Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idol. So ngayon, yung gagawin natin is magse-second session tayo sa ating full back project mga idol. So yon, yung tattoo ni Idol Jeffrey. So ano pala to, 4 days pa lang mga idol. So bumalik na siya kaagad kasi para mag second session kami sa aming full black project. So yon, syempre shout out pa rin sa ating Big Waps Cottages. So maraming maraming salamat kasi may darating na naman na package. Pero hihintayin natin yan mga idol kasi parating na yung ilang package nila mga idol. Papadalhan na naman tayo kasi nga na-miss tayo ng ating sponsor. So yon mga idol. <coughs> Excuse me. So dyan mga idol, yung ginamit nga pala nating needles dito mga idol is isang klase lang mga idol, 17 RM. So yon, hanggang matapos to mga idol, 17 RM lang yung ating ginamit dito mga idol. Kasi nga tawag dito, 17 RM lang yung ginamit ko dito mga idol. Kasi nga shading na lang to kasi naka-lining na tayo dito mga idol. So kung mapapansin nyo, dahan-dahan lang tayo dyan. Pero yung voltage natin dyan mga idol is nasa 6.5 mga idol. So yun. At sa nagpapa-shoutout nga pala mga idol, so sa next video na lang mga idol ha. Kasi medyo nagmamadali tayo mga idol kasi marami pa tayong i-edit na video mga idol. So abangan nyo lang yung ating mga upcoming video ha. So yun, you know, shout out ni Idol Boss Jeffrey. So ito na yung aming final result mga idol. So total of 8 hours mga idol. So 8 oras tatuan mga idol. Second session. So yan yung aming final result mga idol. Yo, napakaganda mga idol. Siyempre super satisfied ng ating client dyan mga idol. Sabi niya babalik pa talaga siya para sa aming third session para maging full back project mga idol. So yun, maraming maraming salamat mga idol kung umabot kayo hanggang dito. At syempre, don't forget to like, comment, and share. And I love you all, and I love you too.